Hello guys! Yan po yun. Nakikita niyo po yan. Rice po yan. Kasi halo-haloin ko po yan. Tapos, ito po yung mga rekado niya. Tapos, mayonnaise. At saka, cheese. So, may gagawin po ako dito ngayon. Yan. So, ngayon guys, ibubuhos ko po dito sa kanin. Yan. Yan. Ito po yung kwan na. Tapos, lalagyan po natin ng cheese. Yan. Simutin na na natin para walang masayang yung cheese. Yan na. Yan, sinisimot ko na lang po yan kasi sayang po eh. Yan. Sayang po yung cheese. Hmm. Tapos, isusunod po na natin itong Lady's Choice. Kuntingin na po natin ng konti. Yan. Tapos, ibubuhos po na natin na dito sa kanin.
Ayan. Tapos, ayan, yung nahalo ko na po siya. Hahalo-haloin ko po siya ngayon. Alam nyo ba kung saan ko ito nagaya? Doon po sa, siguro na kilala nyo po yung si Ryzza Mae Dizon, yung nanalo po ng Little Miss Philippines noon. Kinaya ko lang po ito sa kanya. Pinanood ko po yung recipe niya. Yan po oh. Hinalo-halo ko na po siya. O, diba guys? Yan. Halo-haloin po natin. Nang halo-haloin. Yan o. Tapos, sa bagay ko, kunti lang ang laman po nito, kaya ilagay na na natin po lahat to. Yan, para po walang masayang. O, kunti lang naman po ang laman nito. Yan po mga guys. Tapos ito, sisimutin ko na rin po ito kasi may konting laman pa. Yan, may lumalabas pa eh. Guguntingin ko na lang para sure na mas makakon po lahat. Yan. Kasi sayang po yan eh, oh. Marami pa oh. Yan. Yan. Ah, salu-haluin po natin ulit siya. Yan yung bagong recipe ko ngayon. Kaya sinubukan ko kung ano pong lasa po nito. Halo po yun ng haluin yan. Yan. Ayun o. Nagkuhan na po siya.
Haluin po natin ng haluin. Yan po nga guys. Pwede na nating tikman. Mm. Mm, sarap. Mm. Sarap po mga guys. Mm. Kaya subukan nyo rin po ito na gumawa. Sarap po. Mm. Siyempre, yung bagong lutong kanin. Bagong lutong kanin po ito. Tapos ito lang po yung San Marino. Tsaka ito. Tsaka mayonnaise po na ano, yung ganito. Tatlong klase lang po, imimix po na natin. Subukan niyo po ito mga guys. Kailangan yung kanin po ninyo ay mainit para mas maganda. Mm. Perfect. Okay mga guys, maraming salamat po sa ating panonood ng video. Thank you for watching po. Next video ulit. Bye! Hmm?